For today's video mga mare, magluluto nga pala ako ngayon ng pork steak. Kagagaling ko nga lang pala dyan mga mare sa aking trabaho. Kita nyo naman mga mare, hindi ko pa nga dyan nahuhubad ang aking I D. Dahil nga mga mare, sa kagustuhan ko maluto na nga ng maaga para makapagpahinga naman ako. Kaya yan mga mare, kahit yung I D ko talaga nakalimutan ko talagang tanggalin sa aking damit. At ayan nga mga mare, hinihiwa ko na nga dyan ang bawang. Katatapos ko lang din pala dyan hiwain ang sibuyas na puti. Ilang araw na rin kasi kami mga mare na gulay at isda. Kaya yan mga mare, naisipan ko naman mga mare na magbili nga ng karne. At ayan nga pala mga mare ang anak kong si Munmun. Inutusan ko nga mga mare na itapon na yung mga pinagbalatan ko na sibuyas at bawang. At nagtatanong nga mga mare kung ano nga raw ang ulam namin. Ang sabi ko nga mga mare, magluluto nga ako ng pork steak dyan. Tapos ko na nga pala mga mare hiwain ang aking mga sangkap. At ayan na nga ang karne mga mare, pinrito ko nga muna yan. At syempre ngayon gigisahin ko na ang bawang at ang sibuyas. Pagkarating na pagkarating ko kasi mga marit, binabad ko na talaga siya sa toyo na may kalamansi at magic sarap. Syempre mga mare, bago ko naman siya binabad ay hinugasan ko nga muna siya. Mas masarap kasi mga mare pag binabad ko muna sa toyo na may kalamansi bago ko siya prituhin. Ayan na nga mga mare, ginigisa ko na nga dyan ang sibuyas at ang bawang. Kita nyo naman mga mare, parang ang sarap-sarap ng sibuyas na puti. Buti na lang talaga mga mare, bumili na talaga kami ng ulam dun sa punta. Kasi pagdating dito sa bahay mga mare, nahihirapan na naman mag-isip, lagi na lang dilata o kaya noodles. Minsan mga mare, nauumay na rin ang mga bata. Hindi kasi alam ng asawa ko mga mare kung paano nga lutuin yan, kaya ako na lang talaga ang magluluto. Kaya kahit napapagod ako mga mare ay talaga ako na lang magluto at baka iba pa ang maging lasa. Dahil ang asawa ko mga mare, ang alam lang ay prito, paksiw. Minsan mga mare, patsam lang. Patsambang luto lang. At ayan na nga mga mare, inilagay ko na nga ang karne. At ayan na nga, hinalo-halo ko na nga kasama ang sibuyas at bawang. Sigurado mga mare't magugustuhan na naman ng mga bata to. At mapaparami na naman ang kain ng anak kong si Justin. Dahil pag masarap talaga ang ulam mga mare, napaparami talaga ang kain niya. Ayan pala mga mare, yung pinagbabaran ko ng karne ang siyang isinabaw ko. Sinala ko muna siya mga mare kasi nga may mga buto ng kalamansi. Mapait kasi yan mga mare pag sinama ko. At ayan na nga mga mare, maya-maya lang ay maluluto na rin yan. Kasi mga mare, malambot-lambot na rin naman ang karne dahil nga ipinirito ko na nga. Minsan mga mare, dito kami nagluluto sa double burner. Pero mga pagprito mga isda mga mare o tuyo, dun kami sa labas, nagagatong kami.
Kasi nga mga mare, itong loob ng bahay namin ay kulob talaga at walang pasingawan. Kaya mga mare, pag nagluto ka dito ng tuyo o kaya tinapa, talaga mangangamoy hanggang sa damit manunuot. At ayan nga mga mare, tapos na nga ako nagluto at nagtambay muna ako sa tindahan para magbenta. Hindi pa nga ako mga mare nakapagpalit ng damit dyan dahil nga natatamad pa ako. Maya-maya na lang ako magpapalit ng damit. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!